May napanood ako ditong babae, papampam, sumigaw, hinahanap pa ako kasi <laughs> sasauli daw yata.
Ah. Ah.
Diyos ko, nandito ako, baka nasampal ko pa siya.
Bakit isa sa uli daw?
Oo, nagsauli siya ng, hindi, siya, hindi, niya, hindi, hindi daw siya nasyarapan. Doon niya sa soft drinks. Doon sa dulo. Ano, pero may, may ano ka na, mayroon ka ng, over, anong order yan?
Pre, meron na tayong coupon.
Overload ito. Tatlo ba yan? Huwag mo na sa tatlo, overload.
Overload, overload. Overload tayo, di ba?
Ano lang sa akin, pre, yung kawali lang.
Overload, dali na.
Kawali lang sa akin.
Overload, dalawa may sabay stop na ito dito.
Lechon kawali lang.
Overload, lahat ng overload. Pag, lahat ng may stop na overload, pakuha na sa taas para mabilis.
Hihintayin ko na lang. Oh, walang ganyan. Ayoko niyan.
Yung overload na may stop, kunin nyo dito sa taas ng estante para mabilis tayo. Lahat na may stop, kunin dito para mabilis ha. Lahat na may stop na overload yung order, pagkuha sa estante. Ayan, sige na. May Pares Bulalo na tayo. ha. Available na yung Pares Bulalo for only 160 pesos and the rice by isang soft drinks. Thank you.
And I, thank you.
Ah.
Pogi naman.
Anli bulalo ba yan? Anli bulalo din?
Under rice lang tayo, walang anti-bulalo.
Wala bulalo.
Malulugi ang company.
Ayan oh, ganyan kadami.
Pre, ano ba sa'yo, pre, ito?
Kawali lang, pre.
Ganyan kadami. Isang, isang kaldero.
Ito yung idol ni Diwata.
Ang bulalo.
Ganyan kadami yung serving ng bulalo mo dito kay Diwata.
Walang awa si Diwata sa kliyente niya talagang tinipid, binubusog talaga.
Ano? Hindi tinipid talaga yung ano. Ayan oh.
Talaga, para satisfied kayo.
Eh, no?
Alam mo, may napanood ako ditong babae,
Punong-puno yung ano natin, no?
Ah.
papampam, sumigaw, hinahanap pa ako kasi <laughs> sasauli daw yata.
Ah.
Diyos ko, nandito ako, baka nasampal ko pa siya.
Bakit isa sa uli daw?
Oo, nagsauli siya ng, hindi, siya, hindi, niya- hindi, hindi daw siya nasyarapan. Para napanood ko yun sa video, sa vlog din.
Oo.
Tapos hinahanap ako, napanood ko lang yun sa video ah. Pasalamat kayo, hindi tayo nagkita, nasampal sana kita. Ba't mo ko hinahanap?
Di ko pa sinabi na malapit dito yung five-star hotel, doon ka kumain.
Buti nga kamo, wala ako. Sabi ng gano'n, saan si Diwata, hindi ako nasarapan.
Akala ko ba Diwata, buto-buto, bakit puro laman?
Buto-buto lang ang tawag ko, pero puro laman talaga siya, guys. Actually, maramas lamang yung lamang kaysa sa buto. Dahil para naman maging satisfied ang ating mga customer.
Yun, malinaw mga kabay. Talaga, akala ko nga kanina buto-buto, pero malaman talaga.
Wala eh. Kaya pala ano eh. Ah, Madam Diwata, may tanong po ako Madam Diwata.
Oh.
Yan, dumating na rin yung kawali.
Isa po ako Lalamove rider pero ayoko na po maglalamove. Mag-apply po akong trabaho sa'yo, pwede po ba?
Sa ngayon, marami na ako empleyado na nakapasok. So, ang kailangan ko ngayon, jowa.
Jowa po ba?
Jowa ang hiring ko ngayon, hindi na empleyado.
Diwata, naghahanap ng jowa!
Ngayon, kung magaling ka talaga mag-drive, ipag-drive mo nga ako matry para
Ah, ah, magaling po ako mag-drive, ah, madam. Kaso ano nga lang, ah, two wheels lang.
two wheels. Pero meron ng three wheels.
Oh, sagot ko na yun, nasagot ko na yung rides mo.
Mga three wheels?
So ayan mga kababayan, tignan nyo po yung takal nung ah, buto-buto ni Diwata na isang menu niya.
May nakapasok na oh.
Grabe, ang sarap ng ano oh.
Ayan na pre, yung lechon paksiw pre.
Ayan.
Masipag, malaki katawan.
Kawali.
Opo, qualified po.
Gwapo.
Ah, hindi po eh.
Ah, hindi ka papasa. Kailangan gwapo.
Ayun yung standard mo.
Oo.
So ayan, gwapo daw ang ano ah, kailangan dito.
Oo, boy, dali na. Wala na. Go na.
Ang, ang dami.
Sino naghihintay ng mga pantay?
Kawali, kawali.
Meron meron may pares buto-buto ha. Pares bulalo kung tawagin. Mas maraming laman po. For only 160 ang rice. Ayan, kung magsama na kayo sa Pares Overload sa Lechon Pares, meron tayong barbecue, meron tayong uh, langgonisa, at syempre meron din tayong Chicken Joy. Diwata Chicken Joy.